Kuya, magkano pa ayos ito?
Ah, ay, tayo na yan, sir.
Pa.
two hundred.
singkwenta lang, boss, pera ko. Hindi pwede?
Hindi, mahirap.
Mahirap talaga.
Mahirap tayo niyan.
Ah, sige boss, salamat. Kuya, pwede pa ayusin ito? Oo, magkano kuya? Magkano ba pwede?
one fifty talaga.
one fifty? Kuya, pwede singkwenta lang? Eh. Salamat kuya. Magkano kuya?
one fifty.
one fifty? Hindi pwede singkwenta? Hindi kaya?
Mahirap magtahi.
Mahirap?
Mano-mano o mano-mano kasi.
Wala. Wala ako pera na yun. Medyo budget lang siguro.
Mahirap magtahi.
Mahirap magtahe. Hindi
Mano-mano kasi. Pwede ko makina fifty.
Ah, so hindi talaga kaya. Salamat. Pwede pa ayusin. Magkano po kuya?
Di, parang ganito, oh.
Opo, magkano?
one fifty to.
one fifty? Kuya, pwede singkwenta lang?
Ay, wala.
Hindi kaya. Kasi singkwenta lang pera ko, kuya. Kuya, paayusin ko sana. Magkano po ba ganyan? Yung isa na lang, yan o, yung...
Anong gusto mo, boss? Tayo na, tayo na lang natin.
Magkano kung tahe sana?
Dito lang sa harap. Buo na. Bali two hundred to, boss.
two hundred? Hindi kuya, singkwenta. Hindi talaga kaya. singkwenta lang pera ko, kuya. Sensya na, ah. Salamat. Kuya, magkano pwede pa ayusin ito? Yung isa lang na lang yun.
Ay, ito lang.
Oo.
Kahit dito lang, sir.
Oo. Opo.
one fifty kasi pag
one fifty? Hindi pwede fifty? singkwenta? Hindi? singkwenta hindi pwede. Sensya na po. Kuya, magkano ayusin nyo yung sapatos ko? Pwede singkwenta? singkwenta lang pera ko, kuya.
Hindi nga ako pwede.
Kuya, pwede pa ayusin yung sapatos ko?
Oh, pwede, sir.
Magkano po, kuya? Magkano, kuya?
one fifty, sir.
one fifty?
Oo.
Kuya, singkwenta lang pera ko.
Kasi mahal lang ko eh, bibili ngayon.
Mahal po.
Oo. Bali, dagdagan ng twenty.
twenty, dagdag. So, bali seventy.
Oo.
Kuya, wala talaga ako pera. singkwenta lang pera ko na yon.
Kasi mahal din kami yung mga pagsikit namin. Tapos sinulit.
singkwenta lang pera ko, kuya.
seventy.
singkwenta lang pera ko, kuya.
O, sige.
Pwede na.
Oo.
Pwede na?
Oo.
Totoo?
Oo.
Nahanap ako para gawin nila ito, ayusin nila sa singkwenta. Pero wala kuya, kayo lang nagayos. Hindi ba kayo lugi kuya?
Hindi naman, pag okay lang.
Pwede rin sa singkwenta?
Oo. Oo.
Ah, ang galing talaga kuya. Kuya, ayusin nyo na lang.
Oo. Ayusin ko to. Ah, magandang pag-ayos.
Ano gagawin nyo, tahi?
Eh, tatahi natin, sir.
Uh-uh.
Tapos, ititikit muna bago tahi.
Hmm, okay.
Tapos, kan, papatuyin muna bago ititikit.
Okay. So, mamaya pa.
Oo, mamaya pa.
Uh. Kuya, ganito na lang.
Oo.
Ito rin linis nyo na lang kasama.
Linisin.
Oo.
Okay. Marami po lang yan, sir. Marami po lang yan, sir.
Ano yun, kuya?
May yan, sir, ano?
Blessing nyo, kuya, para sa inyo. Sobra kayo mabait kasi kabaitan nyo, balik sa inyo. Hindi nagtanggap sa akin, dami ko naikot, kayo lang tanggap. Ito yung blessing para sa iyo sa kaba- kabaitan nyo.
Sir. Kaya naman, sir.
Deserve niyo talaga, kuya. Kasi sobra kayo mabait. Ito yung kapalit ng kabaitan nyo.
Parang ganyan. Sir.
Hindi kayo naniwala.
Oo. Oh, dami naman, sir.
Ang dami.
Oo.
<laughs>
Ngayon na ako nang katanggap ng ganito, sir.
Na yun lang.
Oo.
Ilan taon na po kayo dito?
Mga, um, mga ten years na, meron na.
ten years? Na yun lang meron?
Oo. Oo. Bakit? Marami yung bigay sa akin.
Ha?
Ah, marami. Ah, kaya naman sa inyo, pagkuhan, marami na.
Hindi, hindi kayo na, hindi nakakahiya kasi hindi kayo naghingi sa akin, di ba?
Oo.
Ako nagbigay. Ah, kanina pa ako nag-ikot-ikot, ang dami ko pupuntahan, walang nagtanggap sa akin singkwenta pesos na ayusin nila yung sapatos ko. Kayo lang nagtanggap, di ba?
Eh,
So, deserve niyo talaga.
eh, paano yan, sir? Salamat sa dami naman ito.
Kaya yun naman yung binigay sa akin.
Ano gagawin niyo sa pera, kuya?
Siyempre, pambili ng bigas. Maraming salamat, sir.
Okay.
Malaking na tulong ito sa binigay niyo sa akin, sir.
Okay. Kuya, tulong ko sa inyo sa sobrang bait niyo, kabaitan niyo, ito yung kapalit galing sa akin. Sarili pera binigay ko sa inyo kasi mas mabait pa kayo. So ito galing sa akin, kuya. Okay po?
Okay.